Hello mga katombi! So for today vlog ay another share na naman ang pamumuhay ko dito sa bansang Pransya. So ito na nga ho, tayo ay magtatrabaho muna sa countryside. Kailangan ko muna hong kumayod. Charot! So galing na nga ako dito last year at ngayon ho ako ay kinuha nila uli na partner ng aking tita. So dito na nga ho ako sumasakay. Dito ito sa may Gare Montparnasse. Super laki ho ito ng istasyon at super ganda ho. Bali tayo nga isasakay sa may Hall one and Hall two. Bago ka makarating diyan ay ako ho ay nag-travel ng forty minutes. So ganun ho siya kalayo, charot. So ayan na nga ho ang sakayan ng train station. Kung makikita ho ninyo, ang mga sasakyan ay parang eroplano, charot. So ari na nga ho, ako ho ay naghintay ng isang oras at kalahati. Alam nyo kung bakit? Kasi nga ho ay traffic daw ang tren. Diyos mio corazon. Ay di ang tagal ko hong naghintay diyan. Nainip na ho ako. Ay di ari na nga, ang dami nga hong tao na naghihintay. At dahil nga ho ako'y naiinip na, ay buti na laang ho. Itinransfer kami din eh sa number four kasi dapat number eight ho ang aking sasakyan. Ay di ari na nga ho ako ho ay sumakay na din eh. Mali pa ang aking naupuan. At ang aking naupuan ay pang first class. Diyos ko, pinalis ho ako ng matanda. So palibasa nga ho, ay hindi ako nagtitingin ng uupuan. Pero okay naman, mabait naman ho ang mga matandang iyon. So doon ako napaupo sa first class. O di ba bongga? Kaya pala nakita ko bakit may hangiran ng damit. So ang dami natin satsat. So si Billy Boy ay nagutom and isang oras na nga ho tayo nagta-travel. So bago nga pala ako makarating doon ay tatlong oras ho ang ating babiyahihin. At ito na nga ho ang view. Kung makikita ho ninyo bakit ho ganyan lagi ang dinadaanan. Siyempre ho, ang gan- ganyan ho talaga ang daraanan ng tren. Super ganda ho. At super linis. Di ba ang yaman ho ng French kasi puro lupain sila, charot. So ayan na nga ho, nakarating ho tayo dito sa may Bordeaux. Bago nga ho tayo makarating ng Arcachon, dadaanan ho iyan. So bali, ito na nga ho, makalipas ang dalawang oras, ay tatlong oras pala, ay tayo'y nakarating na ng Arcachon! Welcome to the Arcachon! Super ganda ho dito at kayo ho ay maa-amaze kung gusto ho ninyo mag-travel, mag-swimming, pwede ho kayong pumunta dito. Mura lang naman ho ang ticket. At anyway, highway, may nakita pa nga ako naghahalikan. Ano gayon? Ako'y nainggit, charot. So areho, nakarating na tayo sa Gare de Lyon. Ay, ano ba yun? Sa Gare de Arcachon at sinundon ako ng amo. Ayan na nga ho, tayo ho ay nakarating na sa ating paroroonan. At syempre, pagpunta, pag, ay ano, pagdating ko ay nakita ko agad ho ang Ate Isabel. O diba, ayan ho ang ating kama sosyal para tayong nasa isang hotel. Pero alam nyo ba, ito kasi ay pinag-Airbnb nila kaya ho maganda ho ito. Pag wala ho sila, ito ho ay pinaparentahan ho nila. At syempre wala ho akong magawa, itutur ko muna ho kayo. At ako nga ho ay pagdating na pagdating ko ay ako ho'y nagpahinga muna at kami ay nagchismisa ng tita ko. Almost two hours yata ho akong walang ginagawa kasi wala ho dito ang mga bata.
Two hours later.
After two hours, ako nga ay pumunta na dito sa bahay at para ayusin lang ho iyang mga pinaghugasan at nakita ko nga ho si Sir ay nagre-ready na siya ng aming for dinner. Di ba sila ho ang nagluluto?
A few moments later.
At dahil ang nagluluto naman ay ang aming mga boss, ay so kami, ako ho'y bumaba at tiningnan ko ang tita ko kung anong ginagawa. So ayan ho, nag-aayos ho siya ng mga damit at nagtutupi-tupi. At syempre, ako nga ho ay naiinip. Ang ginawa ko muna ay naglaro ng pangbata. Naalala ko kasi nung bata pa ako naglalaro ganyan. Pero ngayon ho, itutur ko kayo. Alam niyo ho, marami ho ditong stock ng mga kagamitan nila. Kompleto ho talaga sila ng kagamitan. Dahil ito naman ipinapa-Airbnb nila, baka magustuhan ho ninyo. Yan ho ang kanilang kama. So ito ho ay sa baba lamang. Malaki ho yun. At syempre, meron din ho silang magandang toilet. Syempre, yan ho dyan sa kwarto lang na iyan. At ang gaganda ng kanilang mga arts talaga naman kayo ma-amaze. At syempre, may inodoro, kompleto rekado. At yan ho ang kanilang mga pang-display. Diba? Ang gaganda ho. Talaga ho kayo ay maa-amaze sa ganda ng bahay na ito. At syempre, ito yung another kwarto uli. At iyan ho, may mga pa-T V pa si Mayor. At syempre, meron uli tayong inodoro. At syempre, meron uli tayong liguan. Diba? Kompleto rekado. At syempre, meron din ho silang lagayan ng kanilang mga damit. At ayan na nga ho, makikita nyo mga pan-display. At dahil wala nga ho ako magawa, ako ho ay nagkukunwaring magwalis-walisan na lang. Kaysa naman ho ako ay sumakit ang ulo sa walang ginagawa. Garni ho talaga ang buhay namin din eh. Kapag wala ho kayong ginagawa, magwalis-walis na lang kami talaga. Oy. So syempre, nag-ikot-ikot ako para ipakita ko sa inyo ang magandang view. Hindi nga pala kami nakapagdagat kasi nga gabi na. At ayan na nga ho, nagluluto na naman si sir at hindi na ho natapos ang pagluluto niya. At ako nga ho ay lumabas muna dahil nakita ko ang sunset. Ang ganda ho talaga. So pagkatapos nga noon ay pinirepare na ho namin ang table kasi kakain ho sila. At dahil nandiyan ang tita ko, nagsiselfie-selfie, pero ang katabi namin ay ang aming mga amo nasa gilid lang, okay lang ho mag-cellphone. So ayan na nga ho, sila ho ang nag-prepare ng foods namin at sobra hong sarap talaga. No rice kaya diet tayo. So papaano, hanggang dito na lang ang vlog ko. Tutulog na si Billy Boy. Bye-bye! Thank you for watching.